Hello guys! Good morning once again! Welcome to B P T V at welcome na naman sa tutorial natin. In today's video guys, ay mag-discuss tayo patungkol sa Pi browser. Ano ba itong Pi browser? So yan ang subject matter natin sa video ito. At kung bago ka pa sa channel na ito, mangyari po lamang ay uh, support nyo ako by giving a share, like, and subscribe. Pindutin nyo rin ang bell all button para lagi kayong updated sa mga bagong videos na i-upload ko. Okay guys, so ang topic natin ngayon is about Pi browser. Ano ba itong Pi browser? At anong kinalaman nito sa Pi network? Okay? So, kung dito ka sa ano sa Pi network uh, mining app guys, ito ang makikita mo. Tulad na nakita mo ngayon. Nakita mo yan, nasa taas ay nag-increase ang mga number of Pi. So, ito ay Pi miner. Now, dito sa pagmimina ng ano, uh, Pi, isa sa mga requirements kung nagsimula ka na doon sa mainnet checklist mo, ay number one requirements doon is to download the Pi browser. Bakit ba? Ano bang meron sa Pi browser? So, puntahan natin ang Pi browser guys. Galing dito sa ano sa Pi miner, makapunta ka roon guys by clicking this three horizontal bar dito sa top left. Okay, yan ang menu. Kung i-click mo yan, meron diyang uh, Home, Mainnet, Pi browser. So, puntahan natin ang Pi browser. Okay. Sabi niya install, pero kung naka-install ka na guys, i-click mo itong sign in to Pi browser. Okay. So, we're there. Nandito tayo sa Pi browser. Yan ang tinatawag na Pi browser guys. Welcome to Pi browser. So nandito, makita mo dyan maraming mga icons. Fireside, Wallet, Brainstorm, Mine, Blockchain, Develop, K Y C, Chat, Profiles. Okay? So, kung nandito ka na sa Pi browser at gusto mong bumalik doon sa Pi Network uh, mining app, pwede mo yan pindutin itong nasa left side guys, yung pangalawa from the top, yung sinasabing mine, pwede kang makabalik doon, okay? Siya, bumalik siya doon. So ano pang meron dyan sa Pi Miner? Ano bang purpose niya? Okay. Para makita natin yan guys, ay direkta na lang tayong pupunta doon sa Pi browsing using the icon nandun sa cellphone mo. So, dito sa baba, kung makita mo dyan, merong symbol na Pi dito sa lower right side. Kaya yan yung Pi miner nakita niyo. Itong isa, yan yung symbol ng Pi browser. Yan ang pindutin natin ngayon dahil dalawa ang icon meron ka sa cellphone mo. Isang Pi miner at isang Pi uh, browser. Okay, let's click the Pi browser one. Bumalik ka rito.
Pindot, sign in to Pi browser. Hmm, hindi naman bumalik doon. O sige, balik tayo sa Pi browser. Dito na lang sa menu. Utility, Pi Utilities. At yan makita mo. So, anong gamit nito guys? Para malaman natin kung anong gamit nito guys, babalik tayo rito pero may pakita ko sa inyo kung anong gamit ng Pi browser. Okay? Dito. Okay. So, what is Pi browser? Okay, ang sabi dito, the Pi browser is primarily, primarily used to access and interact with a decentralized application, yung the apps, dApps, within the Pi network ecosystem. Okay? Ang sabi diyan, ang Pi browser daw is to access and interact sa mga decentralized na applications na kalakip doon sa na nasa Pi uh, network. Dahil ang Pi network guys is napakalaki. Isa lang yung Pi miner na nakita natin. The rest of the applications, the rest of the programs na pwede mong puntahan ay nilagay nila sa tinatawag na Pi browser. Okay? Para maka-interact ka daw sa mga applications or tinawag na dApps within the Pi network ecosystem. So, ang Pi network is a big ecosystem, meaning it's a big uh, community at meron diyang maraming mga mga applications, mga programs na pwedeng uh, paglaruan ng mga Pi uh, pioneers. Okay? So, <clears throat> allowing users to browse the web while potentially engaging with blockchain-based transactions and services within supposedly secure for supposedly secure and privacy-focused environment. So, parang nasa ano lang kayo, nag-browse kayo internally. Itong mga programs na to ay nasa Pi Network lang. Okay? Dahil maraming programs ang Pi Network, guys. Meron yang social media, di ba? Meron yang PiChain Mall, mga ganon. Any activities that is, ano, pwedeng uh, gamitin ng mga Pi pioneers, okay? Within the blockchain, okay? Transaction services within a secure and privacy-focused environment, okay? Initially, it is a web browser, essentially, meaning, in a way, it is a web browser designed specifically for the Pi network, okay? Meaning, web browser siya, just like uh, Chrome, Google Chrome. Alam niyo naman yung ano, web browser, Chrome, yung Chrome, at meron din sa Microsoft. Mga web browsers yan sila, guys.
At isa na itong web browser na Pi browser. Pero ang gamit niya within lang sa Pi network ecosystem. So I hope naintindihan niyo guys. Meaning it's a it's a closed net program, so to speak. And within the Pi ecosystem, safe ka ma-browsing doon. Okay? Network, a cryptocurrency project focused on accessibility. At ang pinaka-focus nito din guys ay ang paggamit ng Pi coin. Okay? Dito kasi sa Pi browser, meron diyang mga Pi Mall, mga barter, okay? Wherein pwede mong gamitin pambayad sa mga transactions mo ang Pi. Kaya merong Pi browser. Okay. The key points of Pi browser. So ito yung key points ng Pi browser. Ang sabi diyan, number one is decentralized focus. Okay, what does decentralized focus means? It aims to provide a web browsing experience within a decentralized environment, enabling user to interact with decentralized applications directly. Meaning, decentralized application means ito yung mga maliliit na mga applications that is connected to Pi network. Meaning, yung mga maliliit na external ano na yon, programs ay pwedeng puntahan via Pi network. Okay, so nagis nyo? Ito yung mga programs na created by uh, pioneers, created by outsiders, pero pwedeng i-link doon sa Pi network. Okay? I-link because may uh, transaction yan sa Pi network na yung program nila can run within the uh, ecosystem, within the confined space, so to speak. Okay? Decentralized dahil itong mga programs na to ay iba-iba. Okay? They're independent from each other. So, meron diyang mga games, halimbawa, meron mga Pi Mall, meron mga parang YouTube, meron parang social media like uh, parang Facebook, alam mo na. So, ganun ang ano. But the focus is to the pioneers use, yung mga member ng Pi Network. Okay. Okay. Ito rin isa sa mga features nito is Pi Network integration. Meaning naka-integrate siya doon sa Pi Network. Accessible siya by running Pi Network, by running Pi browser, maka-access ka sa mga iba-ibang mga programs affiliated with Pi Network. Okay. So users, users need a Pi browser, okay, to access various features and services within the Pi Network ecosystem. So yung mga program na yun, may mga link lang. Ah?
mismo dito sa Pi browser. Pag i-click mo, mapunta ka doon sa external ano, uh, programs na gawa ng iba. Meaning, hindi yan necessarily gawa ng Pi Network. Okay? But they allow it to be used within the Pi community. Okay, so isa niyang ano, integrated siya sa Pi Network. Okay. Ang main features din is privacy and security claims, meaning itong browser na to is secured. Okay? The browser, browser is marketed as prioritizing user privacy and security compared to traditional browsers. What is traditional browsers? Halimbawa, yung Google. Google Chrome is a traditional browser, but it's open to the public, to billions of people. Itong Pi browser na to is only open to within the Pi ecosystem, meaning doon lang sa mga pioneers, mga members ng gumagamit ng Pi. Okay. So parang exclusive, ano siya? Exclusive browser para lang sa mga members ng Pi Network. Okay. Ano pa? Limited functionality outside of Pi Network. Okay. Well, it can access regular websites. Okay? Regular websites sa YouTube, mga kung ano-anong mga regular websites na sa, sa, nasanay na tayo. The Pi browser's primary purpose is to facilitate interaction with the Pi Network decentralized applications. So, yung mga application na pwede lang dyan, ayan yung mga applications na nag-apply sa Pi Network na pwede bang uh, sasali kami dyan sa ano nyo, within sa closed community ninyo, magbigay lang kami ng link. Okay? At in-approve naman ng Pi Network uh, core team, kaya napasali siya dyan. Limited lang ang functionality niya. Hindi siya open to the public. Okay? Although when we say limited, it is, when we say public uh, ecosystem ng Pi, napakarami na niyan. You're talking about millions of people using Pi browser. Okay? So, nakuha na nato natin ang ano, uh, general idea kung ano itong Pi browser. So, punta tayo, balik tayo sa Pi browser para malaman natin kung ano bang mga laman nito. So, ito yung tinatawag na content ng Pi browser sa ngayon. So, dito, meron ka dyang Fireside, Wallet, Brainstorm, Mine, Blockchain, Develop, K Y C, Chat, Profiles. Okay. Saan ka ba pupunta dyan? Okay. You can open anyone. Okay. First of all, itong eh, discuss natin itong tinatawag na Fireside. Dahil most of the activities is nandito sa Fireside. So, click natin itong Fireside. Ano bang meron dito?
Maraming laman ito guys. So ganyan ang tinatawag na Fireside. Okay, dito sa taas meron diyang hot. So ang hot daw ay itong mga nakikita natin. Yan, mga hot daw yan. Ano ba mga yan? Mga pi arts yan. Okay? Na uh, dinownload, pinosted ng mga pioneers. Kahit ano-ano na lang yan, mga picture pi arts basically. But hindi lang yan guys. Okay? So, may, dito meron ding new. So, ito yung mga newly posted na mga uh, pictures, videos galing sa mga pioneers. Okay? You can just go through them. Okay, ganyan. And following. Wow, pwede ka rin mag-follow dyan at lalabas ito dito sa mga ano. Dito may mga videos mostly. At ang videos na yan guys, kung makita mo dyan, di ba meron dyang youtube dot com? Nakalink yan doon sa YouTube. So ito yung example sa decentralized application. YouTube application siya. Pero ang link niya ay naka-attach dito sa ano, sa Fireside. Naka-attach dito sa Pi browser. So yan ang meaning ng use of Pi browser. So napakarami yan. Pwede mong pasukan yan. Pwede mo ba i-play natin itong YouTube na to. So ganyan. So para siyang social media talaga guys.
I wanna mine with you like we did when the block.
Okay? So balik tayo sa Fireside again. Kung makita mo dito sa baba guys, na meron diyang mga, mga buttons dito sa baba. Merong home, channels, post, my tokens, profile. Okay. So, puntahan natin itong channels. Ano ba meron dito channels? Ha, ganyan karaming channels guys. Okay? Meaning may channel dyan sa Pi Art, may channel sa photography, may channel sa Pi Commerce, may, may Pi Music, may Fest K Y C. Napakarami ito guys, thousands. Kung i-open mo ito, ito lahat, pasukan mo itong mga channels na ito, napakarami. So, ganyan ang uh, content ng Fireside. So, para sa atong ano, ano lang, for our curiosity, subukan natin i-open itong Pi Music. Okay? At ito ang makikita mo, Pi Music, mga music sa YouTube. Okay? So, pwede mong i-open yan. Try natin i-open itong isa. Ayan, youtube dot com. So, mapunta yan sa link niya sa YouTube.
You in a better place now. I know you smiling down.
Okay? So, nag-gets nyo na kung anong laman yan.
No more pain, no more suffering, and no more frown. I try to Blame myself.
Okay. Labas tayo. Pwede mong pasukan kahit alin dyan. Pi art, photography. Hindi ko napuntahan guys. Kaya parang may clue na tayo kung ano meron dyan. Photography, obviously, ma-pictures ang meron nandyan. Okay. Dito sa baba, meron ding post. Pwede kang mag-posting ng sarili mong, ano, halimbawa mag-post ka dito sa photography. Meron kang picture, halimbawa. Uh, gusto mong uh, mag-posting ng bagong content. So dito, lagyan mo lang siya ng title. Okay? Type your title there. And then your content, describe your content, and then add the image. Okay? Pag-click mo ng post, then click post. Mapunta na yan doon. But may bayad yata ito guys. Kailangan mo bayad ng token. Okay? So, sa nakita mo dito sa baba, meron diyang may tokens. Kailangan magkolekta ka ng tokens. In my case, halimbawa guys, meron ako dyan sa taas. Your balance is ten tokens. Pambayad doon sa pag-post mo or kahit anong activity mo kasi may bayad. Pwede ka rin bibili ng uh, tokens like one hundred tokens, pay one pi. Okay? Pero kung gusto mo lang freely maka-acquire ka ng tokens, punta ka dito sa baba. Meron dyan sinasabi, get tokens for free. Okay? One token for ads. Watching ads. Okay? Kung i-click mo to guys, then manood ka ng uh, advertisement and then see, ito advertisement ito.
Mag-withdraw ng pera bago maglaro. Mag-withdraw ng pera bago maglaro. Ito ang aming pangako sa lahat ng mga manlalaro.
Kaya lang, naka-hook up ka rito, kita mo timer sa taas, thirty seconds ka pa bago makakuha ng one token.
Kamakailan lang natuklasan ko ang ilang peking laro online. Hindi matatanggap magbayad bago maglaro. Ito talagang gusto ng mga manlalaro. Sino man pumapasok sa pamamagitan ng link sa baba ng video, i-download ngayon at makakuha ka ng sixty thousand pesos reward.
Okay, hintayin natin guys matapos yung countdown timer niyan.
Walang mga ad, walang kinakailangang recharge, at maaari ka mag-withdraw ng pera anumang oras.
thirteen seconds. What happens after matapos yung ano?
Magkano
Meron kang alarm dyan na natapos na siya at naka-earn ka, ka na ng one token. Okay? Hindi na natin tapusin ito guys.
na ang pinalunan mo, direktang babayaran sa GCash mo.
Ayan. Okay, tapusin na natin.
Patuloy kang maglaro at maaari kang manalo ng six hundred twenty thousand pesos araw-araw.
five seconds na lang.
I-click na ang link sa baba para makuha ang iyong pondo ngayon.
See? Okay. Sometimes matrap ka rito guys dahil wala siyang exit. Yan, kinis-, inisan ko sa mga oh, hindi na ako makalabas dito. Paano ako makalabas ngayon? Ayan. Let's get out. Hindi na ako makalabas guys. Okay. Yan ang trap minsan eh. Congratulations! We are adding the tokens you've received from watching an ad to your Fire account. So, naka-obtain ka na ng oh, ah, hindi lumalabas guys. Anyway, kung balikan natin yun, Hmm. Tagal. Okay. Dito sa my token, kung balikan natin, dati yan sa taas, your balance, it was ten before. Ngayon eleven na. So that's how you collect guys, para maka-engage or maka-interact ka dito sa ano na to, Fireside. Okay, mayroon din yung profile, pero hindi na natin puntahan yan guys. Balik na lang tayo dito sa taas. Okay. So ganun ang content ng Fireside. Meaning social interaction basically. So ano naman itong iba? Itong iba, wallet. Pupuntahan natin yung wallet. Yan yung Pi wallet mo guys. Hingan ka ng twenty-four word passphrase and then makapasok ka doon sa mainnet wallet mo. Okay? Nandun yung mainnet, nandun yung testnet. Okay? So hindi na lang ako pasok guys dahil ang tagal niya twenty-four word passphrase. Hindi ko memorize. Marami yan pa at ang magandang puntahan dyan, ito ring, uh, itong mine naman, babalik ito doon sa miner. Kung i-click mo na. Punta, nasabi ko na yan kanina. Ito naman K Y C, pwede ka magdiretso dito kung if you're doing your K Y C or kung ano man ang mga requirements pa sa K Y C, pwede kang pumunta dyan. Ang tagal lang itong K Y C. Ako guys, hindi pa ako na K Y C even. Dahil hintay ako ng invitation. Hanggang ngayon, wala pang invitation. Nag forty-two days na akong nag-mining. Okay? Ito ang lagi kong nakukuha. Thanks for your interest in Pi K Y C. Verification slots are not available at this time. Stay tuned. You will receive an invitation as soon as one becomes available. Yan ang hinihintay ko lagi guys. Sabi, you must, uh, be at least thirty mining sessions. Sobra na ko guys, forty plus na. Wala pa rin namang invitation. So hindi ko makapag-K Y C. Click OK. Come back. At isa rin sa pinupuntahan ko guys, itong chat. Dito sa taas, may makukuha ka rin dyan. So puntahan natin yung chat. At ito ang bubungad sa'yo. Meron niyang frequently asked questions. Pwede ka mag-tap dyan para makita mo ang mga most, uh, questions ng mga pioneers na nandyan. Pero ito, interested ako dito guys sa mga announcements. Ito yung announcement ng core team at itong general English means general ano to chat. Dito sa general chat, napakaraming mga chats dito guys. All problema ang ano nila. See, I completed my K Y C long ago but have not been migrated. Kindly assist. Who knows how to do K Y C? So lahat niyan guys is a cry for help. At sinong tutulong dyan guys? Pwedeng ikaw. Kung alam mo, pwede ka rito magpindot ng reply at magsulat ka ng reply sa taong nangangailangan ng tulong dito. Napakarami guys. And most of the problems is about mainnet or about K Y C. Okay? Kasi nga naman, ang K Y C, yan ang pinaka mahirap gawin daw. Mayroon kang mabasa rito, three years na siya nag-K Y C, hanggang ngayon, hindi pa rin tapos daw. Okay?
Okay, you have to unlock them, then they will automatically migrate your to the wallet. I passed all K Y C but my Pi token has not dropped. Yan. Pwede ka mag-interact dyan. At ang isa pang naka, uh, gandang kailangan mag-interact ka dito sa ano guys, dito sa uh, Pi browser is because the more you engage here, the more you open, the more you uh, mag-chat ka dyan, kung ano-anong activities na ginawa mo rito, the longer you stay here, meron kang additional multiplier guys na sa ano mo para bibilis ang Pi miner mo. So kailangan mo talaga kung may oras ka everyday, punta ka rito sa Pi browser, punta ka dyan sa Fireside o di kaya dito sa chat. Okay? At kung ano-ano pang mga ano dyan, mga button dyan. Itong brainstorm o di kaya develop para high-tech na yan guys, pati yung mga blockchain. Hindi yan for ordinary people, yan sa mga developer ng, okay, mga application developer. Okay, so so far guys, na-discuss na natin ang content, kung ano ang Pi browser at ang content ng Pi content ng uh, Pi browser. So siguro naman ay alam nyo na, ayan lang ang purpose ng video ito. So hanggang dito na lang ang video to guys. Do visit the Pi, uh, the Pi browser at engage yourself, and may God bless us all. God bless you. Okay.